Yes, good morning guys. Good morning. Mga lords. Tignan nyo yung, tignan nyo yung ginawa kong speaker Oh. Tignan nyo o. Oh. Matic, guys Oh. Nasira kasi yan eh. Kaya inayos ko. Tignan natin guys. Papatugtugan natin guys. Tignan. Lang. Papatugtugan natin guys. Oh, di ba? Naririnig, naririnig yun guys. Ito yung lagayan ko. Kasi nasira na kasi. Yung, yung lagayan niya. Dito, dito ko ipapasok. Sige hmm. okay, na. Sige na.